Magandang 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 gabi po sa inyo mga kagulong at nandito na naman tayo sa Alaminos City, Philippines. Yan. Tayo po yung ang alis po natin dito ay 10:40 po. Ano, 10:40 na naman tayo dito sa Alaminos. Ngayon po, 10:40. Wait, wait nyo na lang po kami sa daan at tayo po ay gagapang pa tayo ng konti <laughs> para magkapasero. Pero may pasero na rin po tayo at hindi yun nga lang, hindi ganun kadami ang ating pasero. Pero okay po at may pasero na tayo. Silipin natin yung pasero natin mga kagulong. Yan yung ating mga pasero. Yan. Ilang par? Ilan?
22, 23.
Ayan, 23 po ang ating sakay ngayon mga kagulong, 23. 23 passenger. Pare, shoutout ko muna.
Shoutout sa mga taga-Anda.
Ayan. Ito po yung apprentice ni partner, si Cacho. Cacho nga ba?
Agustin po.
Agustin, ayan.
Headset mo, sir.
Hindi. Ayan, sa kanya yung kay sir pala yan. Shoutout mo na, sir, oh. Ayan.
Shoutout po sa mga kamag-anak ko dito sa Bani tsaka sa Agno.
Ayan. Anong sir pangalan?
Ako po.
Oo.
Limark po.
Shoutout sa'yo, Lemar. Ayan, shoutout, shoutout. <laughs> Salamat po. Ayan, pasero po natin siya ngayon sa ibaba ng Quezon Ave. At nagbababa po tayo kahit saan po sa EDSA. Mga kagulong, nagbababa po tayo kahit saan sa EDSA. Buhat Camachile hanggang Evangelista po, nagbababa po tayo dyan sa dati natin mga binababaan. Ayan, nagbababa tayo sa Camachile, Balintawak, Muñoz, SM North, Quezon Ave, Kamias, Cubao, Crame, sa Ortigas, Crossing, Boni, Guadalupe, Makati, Ayala, Evangelista yan. Binababa po natin lahat yung mga lugar na yan kung saan po kayo makakaluwag sa biyahe, binababa po natin yan mga kagulong. Ayan. 5 star. O, sige po at wait nyo na lang po kami sa daan. Alis po tayo dito ng 10:40. Ayan, salamat po at magandang magandang gabi po sa inyong lahat.